Sa mga single na kababaihan, kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataong magpadala ng mensahe sa iyong future husband, ano kaya ang iyong sasabihin? Marahil ang iba ay mangangako ng pagmamahal at pag-aalaga habang buhay. Oh, napakaganda niyan at palagay ko ay wala namang future husband ang hindi aasamin yan. Baka yung iba naman ay magsasabi ng kanilang mga kahinaan at pinagdadaanan at ngayon pa lang ay gusto nang ipaunawa kay future husband na hindi siya perpekto, na kailangan niya ang pangunawa sa ilan o madalas na pagkakataon. Maganda din ang honesty na yan, pero sana, sana, hindi matakot si future husband. Maaari din namang may magbigay ng babala kay future husband. Kung may mga pinagdaanan siyang relasyon na kung saan nasaktan o napagtaksilan siya, ay baka magsilbing babala ito para kay future husband na huwag niya nang subukan. Nako! Sana huwag kabahan si future husband dahil sa ganyang karanasan. Eh baka siya ang masingil sa lahat ng pagkukulang ng mga nauna ng mga karelasyon. O ano man ang iyong balak imensahe kay future husband, alalahanin mo na ang susi sa maayos na relasyon ay hindi yung perfection. Kasi pag ang dating ay parang perfect ka, eh malamang scam yun. Too good to be true, ika nga. Ang dapat makita sa iyong mensahe ay yung sinseridad mo. Hindi ka man perpekto pero sinserong lalago at dadamayan si future husband sa kanyang paglago. Hindi ka nangangako na walang magiging problema, pero magpapahayag ka na sinsero ka na susunod ka sa Diyos upang anumang hamon o gusot sa relasyon ay maaayos sa paraang sa Diyos ay kalugod-lugod. Yung sinseridad sa kahandaang matuto at maging kasama sa paglago. Pero ito ang tatandaan mo. Ang mga ito, ngayon pa lamang ay dapat pagsumikapan mo ng taglayin. Ang sabi ng Bible, ang pagiging kaakit-akit ay makapandaraya at ang kagandahan ay kumukupas. Pero ang babaeng may takot sa Panginoon ay dapat purihin. Ang babaeng may tamang paghahanda ay makakatagpo ng buhay na makabuluhan at kaaya-aya. Eh sigurado bang matatagpuan niya si future husband? Hindi. Pero ang buhay na sa Diyos ay inilaan ay hindi dapat panghinayangan. Dahil single ka man forever o makapag-asawa ka man, ang ugnayan sa Diyos para sa iyo ay hindi kalugihan o kabawasan. Kaya, asa ka pa.